Hello mga katyaga kadiskarte. So nandito naman tayo. Welcome back sa ating another episode sa ating channel na Tiyaga at Diskarte. So ngayon nandito tayo sa palayan. Siyempre, halos lahat ng video natin nasa palayan. So nandito tayo ngayon sa isang area ng palayan na kung saan may nakapag-ani na. Yan, tingnan nyo. Diba? Dahil sila yon ang naunang nakatanim, sila yung unang nakapag-ani. Ayun. So ito makita natin. Ito, ayan. So ito yung mga mabilis nating mga nag-ani. Yan oh. Kaway kaway. Tuy hakaw pud mo. Sige, ro mug-ani, wa mo'y tuy hakaw. Ayan guys, no. So ayun yung hinahakot na. Ito yun naman patungo doon. Tingnan natin doon sa may tracer. Aw. Ah. Ayun, no. Yan. Tracer na sila. So mayroon ng mga palay. Ayun, no. Mayroon ng palay, oh. Nasa sulod ng sako. Ouch. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Siyam po, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So mga nasa 19 na sa sako guys. Mga katyaga, kadiskarte, yung iba nahakot na, ayun oh. May naghakot na. Ayan, diba? Ito yun, marami pa, marami pa. Ayan. Yan, pasok. Oh. Ayan, diba? Okay. Oh, hakotin yan. Ah. Dire na gyud ni kita kasawa ni aning video-video nako. Maminyo gyud lagi ni aning video-video nako ah. Nagyoy moingon nga kinsa man na. Ay ko butaan kay na oy, oh. Ah. Ayan.
Ayan. Ayan. Oh, kitang-kita dito guys. Oh, yan. Oh, di ba? Oh, kitang-kita. Oh, mong duwa. Dito tayo sa may ano guys, no. Yan. Ah. Ngihi. Ayan, di ba? Kitang-kita. Yan. Yun, may naghakot guys, oh. Ayun pa mga katyaga kadiskarte, may naghakot. Ayan. Kitang-kita dito. Ah. That's all sa Facebook. Oh, Tiyaga at Diskarte sa YouTube. Ah, imo ng kuanon. Oh, kana. Okay. So, meron na pala dito guys. Oh. Tingnan niyo mga katyaga kadiskarte, oh. Meron din pala dito. Ito yung mga nahakot na doon patungo sa may kalsada. So medyo malayo-layo yon. Kaya ang tanging service lang namin dito sa paghakot ay ang mga kalabaw. Nakita nyo yung mga kalabaw na yan. Ito yun, oh. Nakikita nyo mga kalabaw na ito. Ito yung mga service namin para sa hauling ng mga produkto dito sa loob ng palayan. Ayan pa, yan ba mga kalabaw yan. Oh. Ayan. So ito yung oh. So ito yung hinihila ng kalabaw. Ayun, tawag namin dito ay balsa. Yan. Dito yan itatali sa dito yan, oh, ito. Ang bahaging ito, yan. Dito yan itatali yung sa liig ng kalabaw at saka hihilahin na ito at dito ilagay yung mga sako ng butil, binhi ng palay para ikarga. Yan. Ayun pa, marami pa. Yay, ari ah, banat! Okay, go!
Oh, ayan oh. Habang naglalagay sila ng mga <coughs> palay sa thresher, meron namang nag-ani, ayun, at meron ding naghakot. Para yung trabaho ay tuloy-tuloy lang. Ayun na, marami na. So, ito yung may-ari nasa Pastorita. Mga gwapa-gwapo mi dire. <laughs> Basta taga Negros na maayo mo humay, mga gwapo-gwapa. Wala, ano? So, muna siya ako ang proseso dire. May apat na galon. Isa ipapasok. Yan. Tapos, yung isa, balik yan. Yan. Pila na ni sako?
Oh, pila na ni? Pila na?
Pila na sako?
Nakuha na ni ko.
40? Dato. Dito. Dala, dala. Daghan, ubay-ubay gyud. Unsa ni nga binhi mo ha dare?
Oh, ni.
Aga tong hasmen?
Dili, ang imo ba?
Aga tong ako ah?
Oh.
Ah, mo din ni ako ah. 534.
Oh, 534.
Oh, 534 ni. Ayo eh. Eh, nagyod. So, sa akin pala galing ang binhi dito guys, no, 534. So, ito yon. So, hanggang sa muli, hanggang susunod nating video about farming. Kung gusto nyo ang video ito, kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-subscribe at hit notification bell, mag-comment na rin at mag-share para mas lalong dumami at matulungan kaming mga magsasaka dito sa aming lugar. So always support local farmers at ito ang nagsabi, tiyaga at diskarte, samahan nyo kami.